nagkapala ang mga ano po naghalawa kay ang kasakit nga bugara na kay sa Himaya. Maghimaya ka o rey ng langit nun kay ang gintala sa iluchan na panhaw ng wala tigdan siling sa iyang mabina mo, uhan lang punyarena, inpiratris sa nglame taludta atubanga ang himaya tanditi ang kasakit kakakha upin Maria yan ang untuk tanda sembungkati baik kalau ay nakuha ko na ang tabon sa imo ulo kag ang kasakit pagkagalhod ko. Diva! Diva! diva la Virgen! Reina sa langit! Alleluia! Alleluia! No and